Ay, teka lang, teka lang. Oh, tingnan mo. Kompleto na yan, ha? Nilagay ko na dyan lahat. Dapat sagutin talaga ni Robert lahat yan, ha?
Huwag ka mag-alala, Nay. Ilalaban ko yung karapatan ng anak ko kahit saan pa kami mapunta.
Gaga ka naman kasi. Inoperang ka na ng malaking pera. Nagmamalaki ka pa.
Talaga ba, Nay? Ganun lang ba kadali sa inyo na ipamigay yung anak ko?
Eh, hindi pwede naman tinanggap na natin yung pera. Tapos tumakas tayo. Eh, di kasama mo pa rin yung anak mo.
Pero hindi naman yun yung habol ko, Nay. Ayokong lumaki yung anak ko na hindi buo yung pamilya. Ayoko maging kagaya ko siya.
Hoy! Bakit? May problema ka sa pagpapalaki ko sa'yo?
Nay, aminin mo, hindi naman naging madali yung buhay ko, di ba? Gusto ko lang naman maranasan ng anak ko yung buo yung pamilya niya. Yung may nanay, may tatay.
O eh, paano nga kung ayaw na nga nung tatay sa'yo?
Gagawa ako ng paraan. Hindi ko titigilan si Robert hanggat hindi niya ako natatanggap.
Ready ka na, nak? Ito lang si Mama, ha? Dad, hello?
Salamat, ha. O, anak, nasaan ka na?
Ah, ito na po. Papunta na po sa resort. Hindi na ako nagpahatid kay Guido eh.
No, sige. Tawagan mo ako pagdating mo ron, ha?
Dad. Dad, please mag-ingat ka kay Betsy, okay? Alam kong marami siyang hihingin sa'yo. Huwag kang magpapamanipulate sa kanya.
Ay, nako, of course. I've learned my lesson. Saka hindi na ako magpapaloko sa Betsy niyan. Mas lalo na sa kanyang nanay na walang modo.
Okay, bye.
Uy! Anong ginagawa mo dito?
Maki, gusto ko makausap si Gina.
Di ba nag-usap na tayo ng papalamig ka muna?
Alam ko. Pero hindi ako matahimik eh. Sising-sisi pa rin ako sa ginawa ko kagabi. Gusto ko humingi ng tawad sa kanila.
Ay, wala na si Gina dito. Kakaalis lang nila ni Mindy.
Saan sila nagpunta?
Lalayo daw muna.
Ano? Hanggang kailan?
Wala siyang binanggit. Teka lang, ba't ka nagpapanik?
Kahit ano hong mangyari, ako pa rin ang tatay ni Mindy at hindi niyo na ho mababago yun!
At gagawin ko ang lahat ng makakaya ko para hindi kayo magkita ulit. Sige na, dalhin niyo na yan!
Dali ho! Halika na! Hindi niyo pwedeng gawin sa akin yun! Baka ito na yung sinasabi ni Dad na ilalayo niya sa akin ang mag-ina ko.
Gerald.
Maki, kailangan ko silang pigilan. Saan sila nagpunta?
Why, baby? Are you hungry? Wait lang. Wait lang, anak ha.